Ako sa TV kaya nadagdagan ang aking kasikatan. Pero hindi rason yon para hindi na kita banatan. Sir Raffy, makapangyarihan ang iyong tinig. Isang sigaw mo lang, sila ay nanginginig. Lahat ng abusado tumitino kapag boses mo ang naririnig. Sir Raffy, ikaw ay kagalang-galang. Ibig ko sanang magsumbong pero wag na lang. Kasi alam ko hindi mo ako tutulungan. Simula nung naging politiko ka, ikaw ay nagbulag-bulagan. Mas importante sa'yo ang politika kaysa sa bayan. Pinaramdam mo sa amin na ikaw ay kaibigan. Kung kailan ka namin naibigan, saka mo naman kami iniwan. Pinaramdam mo sa amin ang iyong halaga kung kailan kami umasa.